Good morning! Andito nga pala ako sa taniman ng kalamansi at kasama ko si Rogelio. Ayan oh. Oh, Rogelio de la Cruz alias Anggol. Isang tingin naman dyan, siya shout out.
Hey!
Shout out kay King.
Ito kay King, Diop. Kailangan kita, pre. <laughs>
<laughs> At ito na nga yung mga ano, puno nila. Oh, ayan oh, bagong dilig. Ang ganda oh. Binisita lang natin ulit ngayong umaga kasi napakagandang tingnan at pagmaga ay talagang fresh na fresh sila oh. Lalo na pag nadidiligan. Para din pala itong tao na pag nadiligan ay fresh pag umaga.
Pwede na!
<laughs> Ayan po, ayan oh.
Selan mo yan sa tao.
Kaganda oh.
Sir.
Siguro hindi na abutin ng dalawang taon, bunga na to ng maganda.
Selan niyo sa tao.
Ha? Ano masasabi mo?
Mas maselan sa tao.
Bakit?
Halaman yan eh. Bawat tao pwede mapasma, yan ay hindi pwede.
Ang tao? Ah, ang tao pala pwedeng mapasma. Kahit anong pagod ng tao, pwedeng diligan. Ay, ito.
Hindi totoo yan.
Ang halaman, pag sobrang init ng panahon, itong kalamansi, hindi mo na pwedeng diligan sa hapon. Pag ano, kailangan papahingahin muna. Ayan, oh. Dami nito. Oh. Ito, may bunga na to. Ayan, oh. Tignan nyo yan. Oh. Ito, oh. Kakabunga na siya. Ayan, oh. Meron pa ako nakita dito. Isa, may bunga na rin na marami. Ito siya, mga karesbak. Yan, oh, kita nyo? Dami niyang bunga, oh, dalawa. Ayun pa, oh. Oh, ang dami ng bunga, oh. Ah, comment nga kayo dyan, mga karesbak, kung ano. Anong magandang gawin kung pupruningan ba to ng bunga, tatanggalan ng bunga o hahayaan na yung bunga. Kasi medyo malaki na naman yung katawan niya, oh. Para kung paano ba yung mabilis na paglago nito. Ayan, oh. Ito, karamihan talaga may bunga na. Ito, ayan, may bunga na rin to. Oh. Yan, oh. Nakabilog. Maganda na, oh. Padalawang araw pa lang to. Anong unang araw, twenty-nine lang naitanim. Tapos kahapon, ah, bale twenty. Kaya forty-nine piraso ito, forty-nine piraso na kalamansi. Lahat. Ganda. May bubuhayin pa tayo dito isang garden. Lalagyan natin ito ng ano, tatamnan natin, bubuhayin natin to. Hindi pa lang ngayon kasi busy pa tayo. Bale, ilan to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walo. Walong garden to. Bale, ang plano ko dito, ang bawat dalawa, talong, okra, at saka Talong, okra, pechay, mustasa. Yun, yun lang muna ang aming itatanim dito. Tapos yung babakuran namin to. Uh, makita nyo to, update ko kayo. Uh, bakuran ko to ng paikot. Kami, tulong-tulong kami. Bakuran namin ng paikot to. Tapos yung bakod, tatanim na namin ng sitaw. Para okay na okay. Maganda kasi yung lupa dito. Ano? Ah, uh, medyo talibis. Pag nag-inulan, hindi siya may istaka ng tubig. Kaya maganda. Tsaka medyo buhagag yung pagkalupa niya. Gagawin namin, lalagyan na lang namin ng mga fertilizer. Bibili na lang kami ng fertilizer para gumanda. Kaya malapit nang matapos si Anggol. Sa ilang timba na lang ba de?
Isang timba.
Isang timba na lang ang didiligan niya. Ayan, ayun yung kinukuha niya ng tubig.
Mga limang piraso. Pakita mo nga, sir.
Dito kami kumukuha. Dito may supply ng tubig. Bale, uh, re-requestan pa namin to ng ano, hose para malapit-lapit. Pero kayang-kaya naman para pag umaga pa exercise din ni Anggol.
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Para <laughs> hindi hindi naman to ano, para mabanat-banat ang lagi ang ano to, buto.
Banat na nga ay.
Ayan oh, ayan dito kami nakakuha ng supply ng tubig. Galing to sa ano, sa ilog, tubig na to. May sariling tangke. Yan.
Oh. Nuance. Nuance yan.
Ayan oh, pa, bali dito sa may bukana ay mahoganihan. Tapos yung area na yon walang tanim na mahogani. Kaya naaarawan. Kaya doon kami nagtanim, maganda. Uh, patanim ni ma'am yun. Yan, uh, paano mga karesbak, hanggang dito na lang. Uh, shout out sa inyo. Baka may gusto pa shout out si Anggol bago tayo magpaalam sa ating mga viewers.
Eh, ka muna. Eh. Wala na, sir. Ayos na.
Ayan, at kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang ginagawa mo? Huwag ka na mag-atubiling pindutin yung subscribe button at saka mag-like din.
Subscribe.
I-share mo na rin sa mga kakilala mo para makatulong ka sa munting channel namin at makatulong din kami sa mga kapwa namin na binabahagihan namin ng tulong nyo. Yan, shout out sa inyo lahat at magandang umaga. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Bye-bye.